Ang sama naman ng Siberian Husky na ito. Eh, hindi naman pala uhaw. Kaso, sinasakop niya ang nag-iisang pinagkukunan ng tubig. Tuwing may aso na lumalapit, tinataboy niya ng malakas ang mga ito. Ang ibang aso, nanunood lang at hindi makaangal. Pero iba ang bagong dating na aso, si Golden. Lumapit siya sa malapit na yelong ibabaw. Isang malakas na hampas ay nakagawa agad ng pinagmumulan ng tubig. Nakita iyon ng mga aso kaya't lumapit sila sa kanya. Hindi sila pinalayas ng asong malaki at kulay dilaw. Buong loob na ibinahagi ang pinagmumulan ng tubig. Napakainis ng Siberian Husky na nakakita nito. Ang ganoong kilos ay isang paghamon sa kanyang autoridad. Ngunit hindi ito pinansin ng asong malaki at kulay dilaw. Alagang aso siya ng isang mayamang pamilya. Ang ginagawa niya araw-araw ay ang pagwawala at pagsira ng gamit. Dahil sa sobrang likot niya, tinawag siyang hari ng kaguluhan ng mga tao sa bayan. Birthday ngayon ng mayaman. Naghain ang mga katulong ng handang pagkain. Pero walang tao sa mga upuan. Dinilaan ni Buck ang kanyang labi. Diretsong nakatingin sa handog na masarap na pagkain. Habang nagpapapicture ang mayamang pamilya, kinuha ng aso ang isang drumstick, at dahan-daang umupo sa tabi ng mayaman. Lahat ay nakatingin sa drumstick at nakaramdam ng hindi maganda. At gaya ng inaasahan, ang maingat na inihandang salo-salo sa kaarawan ay naging kalat. Wala nang buhay ang mukha ng mayaman. Buti na lang at may iniwan pa siyang drumstick kay Buck. Para parusahan ang aso, pinagbawalan siya ng mayaman na pumasok sa bahay ngayong gabi. Ito ang unang pagkakataon na nagpalipas ng gabi si Buck sa labas ng bahay. Pero ang hindi alam ng mayaman, ang pagsubok na ito ay naging pamamaalam na. Nang sumapit ang hating gabi, isang magnanakaw ng aso ang lumapit kay Buck. Inakit siya gamit ang pagkain para sumakay sa sasakyan. Hindi nakatiis ang inosenteng aso sa tukso ng pagkain. Ikinulong siya ng magnanakaw ng aso sa kulungan. Si Buck, nagpupumiglas at nagwawala, pero hindi siya makatakas. Nakita niya sa siwang ng kulungan na ipinagbili pala siya ni T sa mga mangangalakal ng aso. Habang papalayo na ang pamilyar na mansyon, doon lamang nagsisi si Buck. Ang kulungan ng aso ay isinakay ng mga mangangalakal ng aso sa tren. Hindi niya alam kung ilang beses na itong naibenta. Panghuli, napunta siya sa pinakahuling bahagi ng Hilagang Yelo, sa dulong bahagi ng ilang, Alaska. Ang asong ito mula sa timog. Saan pa kaya nito nakita ang ganito kapal na nyebe? Agad na lumakad ng parang hindi pa nakakakita ng ganoon. Punong-puno ng pag-usisa si Buck sa lahat ng ito. Tuwang-tuwa at talon ng talon. Ngunit hindi nagtagal ang kasiyahan. Mula sa isang mayamang aso ay naging isang hamak na alipin siya. Nalulumbay si Buck dahil sa laki ng kanyang katawan. Napakahalata siya sa mga ibang aso. Agad na nagustuhan siya ng binatang Afro-American.
At sa ganoon, si Buck ay nagkaroon ng pangalawang amo. Sila ay mag-asawang kartero. Noong una, hindi nasiyahan ang babaeng amo, dahil sa parehong presyo, maaari silang bumili ng kahit dalawang Siberian Husky. At saka, siya ay isang tuta na walang karanasan. Ngunit hindi nila alam, ang asong ito na hindi niya masiyadong gusto, ay marami siyang ililigtas sa panganib. Si Buck, ang bagong miyembro ng grupo, ay ayaw na ayaw sa kwelyong isinuot ng kanyang amo. Sa kanyang unang trabaho, nahihirapan din siyang makisama. Natutumba-tumba siya habang tumatakbo. Nang sa wakas ay nahabol na niya ang grupo. Naagaw na naman ang atensyon niya ng isang kuneho sa gilid ng daan. Isang iglap lang ay lumihis na sa tamang daan. At sa huli, nag-iisa niyang naibaba ang buong grupo sa burol. Ang ibang aso ay nagrereklamo, nakasimangot. Si Buck naman ay nakayuko, nagkukunwaring walang alam. Nang dumating ang amo sa harapan niya, hindi siya sinaway ng amo. Bagkus, mahinahong sinabihan siya nito, "Buck, iisa na ang ating tadhana ngayon. Sabay tayong nadapa kanina. Ngayon, sabay din tayong babangon. Subukan nating muli." Sa patuloy na pag-e-encourage ng amo, unti-unting umuunlad si Buck araw-araw. Ngunit sa sobrang bigat ng trabaho, di nagtagal, napagod siya ng husto. Sa mga sumunod na araw, naging mas matyaga na si Buck, kahit na madalas siyang inaapi ng nangungunang husky. Mabuti na lang at naipadala niya ang karamihan sa mga sulat. Hanggang isang araw, natuklasan ni Buck na ang nangungunang husky na iyon ay madalas gamitin ang kanyang posisyon para agawin ang pagkain ng ibang aso. Ang mga aso ay nagtitimpi na lamang. Napayuko na lamang siya at nalungkot. Ngunit, nakita iyon ni Buck na walang pakialam sa mundo, at ibinigay pa ang kanyang pagkain dito. Pagkatapos ay umalis na siya nang hindi lumilingon. At dahil sa mabuting gawa na iyon, nagkaroon ng magandang tingin sa kanya ang mga aso. Hindi nagtagal, naging isang tunay na aso na sa nyebe si Buck. Ang pagtakbo ay nagbigay sa kanya ng di maipaliwanag na saya. Unti-unti nang nakabawi ng tiwala sa sarili. Noon ay lagi siyang sumusunod sa utos ng mga tao. Ngayoy nasa malawak na kalikasan siya. Gusto niyang mabuhay para sa sarili niya. Nang gabing iyon na tahimik, parang may gumugulo sa puso ni Buck. Sa wakas, sa isang aksidente, tuluyan na niyang napalitan si Husky sa puso ng kanyang amo. Dapat nilang tawirin ang isang mapanganib na nagyeyelong lawa sa araw na ito. Ang babaeng may-ari ng bahay ang nangunguna. Ngunit bigla na lang nabasag ang yelo. Hindi niya sinasadyang nahulog. Mabilis ang agos ng tubig sa ilalim ng yelo. Agad na nahirapan ang babaeng may-ari ng bahay at nahila pababa. Gusto siyang iligtas ng lalaki pero hindi niya alam kung paano. Walang pag-aalinlangan si Buck nang makita niya iyon. Isinubsob niya ang sarili sa nagyeyelong tubig ng lawa. Pilit niyang itinaas ang kanyang amo. Paulit-ulit na inihampas ang kanyang katawan sa yelo, hanggang sa mailabas niya ito sa tubig. Ngunit pagod na pagod na si Buck at wala ng lakas para makaahon. Bago pa man siya mahila ng kanyang amo, ay hinila na siya ng agos ng lawa. Nag-aalala at nagmamadali ang lalaki sa ibabaw ng yelo. Paulit-ulit na tinatawag si Bak. Bak, Bak, Bak. Nang marinig niya ang boses, dali-dali siyang naghanap ng pwesto. Pagkatapos ay kinuha niya ang kanyang palakol at pinagpupukpok ang yelo. Ngunit ilang hampas pa lang ay nabali na ang palakol. Nanghihinang pinalo ng lalaki ang yelo gamit ang kanyang mga kamay. Sa gitna ng kanyang matinding kalungkutan, may biglang nag-abot ng isang pamakpok ng yelo sa tabi niya. Walang pag-iisip na tinanggap ito ng lalaki, at agad na nagsimulang mag-ukit muli sa yelo. Bigla siyang may naalala. Lumingon siya. Ang aso palang si Buck na gustong niyang iligtas ay nakaupo ng walang sugat sa gilid. Buck. Ang Siberian Husky sa malayo, nang makita iyon, ay halos masira ng ulo sa galit. Dati ay hinahamak ng may-ari ang aso. Bigla na lang itong binigyan ng isang drumstick, at sinabi, "Pinagkakatiwalaan na kita ngayon." Pagkatapos ay umalis na ito. Muli itong nasaksihan ng Siberian Husky. Para sa kanya, oras na para sa isang pag-aaway. Magaganap ito ngayong gabi. Hinabol ni Bakar at ng mga kasama niya ang isang kuneho. Nang sa wakas ay mahuli na nila ito, pinakawalan niya ito. Pero hindi pa nakakalayo ang kuneho. Sinugod na ito ng aso at kinagat hanggang sa mamatay. Ito ang babala niya kay Bakar. Pagkatapos ay dumiretso siyang lumapit kay Bakar. Dahil nga't isang bundok lamang ang kayang magkaroon ng dalawang tigre, kaya dapat silang maglaban ngayon. Nakaharap ang mabangis na Siberian Husky. Si Buck ay nagpakita ng takot. Agad na sumugod ang Siberian Husky. Kahit na dalawang beses ang laki ni Buck sa Husky, pero ang alaga sa syudad na asong may dugong maharlika ay walang karanasan sa pakikipaglaban. Pagkatapos ng ilang pag-aaway, natatalo na si Buck. Muli-mulig siyang kinagat sa leeg ng Siberian Husky. Ilang sandali lang ay nawalan na siya ng malay at bumagsak. Hindi marangal ang ginawa ng Siberian Husky. Kinutyapan niya si Buck. Pagkatapos ay lumapit siya sa mga kasamahan niya para ipakita ang kanyang lakas. Ngunit mas pinili ng ibang mga aso na umalis na lang kaysa bumalik sa tabi ng Siberian Husky. Paulit-ulit silang tumahol kay Buck. Umaasa silang tatayo ulit ito. Tapos, sa sumunod na segundo, tumayo nga si Buck. May kakaibang talas na ngayon ang mga mata niya. Nagising muli ang kanyang pagiging ligaw. Nasa alanganin na rin ang posisyon ng Husky. Ang tanging magagawa na lang nito ay sumugod ulit kay Buck. Isang magandang sidestep ang ginawa ni Buck, at agad niyang naagapan ang leeg ng kalaban. Pag-angat, tadyak sa mukha, at pagyurak. Sunod-sunod na ginawa.
Ang dating maangas na Siberian Husky ay tuluyan ng natalo, habang pinanunood ng ibang mga aso. Nawala ito sa gitna ng snowstorm. Kinabukasan, matagal nang tinatawag ng amo ang Siberian Husky, dahil sa kakapusan ng oras. Dapat silang umalis agad. Kusa namang tumayo si Buck sa unahan. Pero hindi siya pinagkakatiwalaan ng amo. Sa palagay nito, mabilis lang siyang tumakbo. Ang pagiging leader ay nangangailangan ng may karanasan na aso. Pero ayaw pumayag ni Buck. Umupo na lang siya roon at hindi na gumalaw. Pero ayaw ng amo. Inilabas ng amo ang isang may karanasang matandang aso. Ngunit lumingon ang matandang aso nang makita ang galit na si Buck at ayaw na ayaw magpasuot ng kwelyo. Nagpagulong-gulong pa nga ito sa lupa. Wala nang nagawa ang amo kundi gawing leader si Buck. Pero kahit na ganun, hindi pa rin nila siya pinaniniwalaan. Bulong pa rin siya ng bulong na siguradong 2 araw ang atres. Sa wakas, nakarating na si Buck sa pinakaharap, kasabay ng utos ng amo. Ang bilis ng mga aso at ang bilis nila kanina ay hindi na magkapareho. Sa ganong bilis, posible silang makarating ng 2 araw na mas maaga sa destinasyon. Tuwang-tuwa sila, pero dahil sa sobrang lakas ng tawanan nila, naidulot nito ang pagbagsak ng Zero. Biglang nagbago ang itsura ni na Master at Black Brother. Madali nilang inutusan si Barker na lumiko pakaliwa, pakaliwa, pakaliwa ng mabilis. Pero parang mayroong kung anong puwersa na gumagabay kay Barker. Hindi niya sinunod ang utos ng amo niya. Bagkus, walang pag-aalinlangan niyang dinala ang buong team patungo sa direksyon ng pagguho ng yelo. Hindi, hindi, hindi. At sa pangunguna ni Buck, matagumpay silang nakaligtas sa pagguho ng yelo, hanggang sa paglubog ng araw. Sa wakas ay narating na ng team ang kanilang destinasyon. Inaasahan na ng buong bayan ang pagdating nila, pero medyo nakakatawa ang paraan ng pagdating nila. Nakita mo ba ang pito? Hapon na, nakatayo si Buck at ang kanyang amo sa gilid ng kalye. Pinagmamasdan nila ang mga taong may mga ngiting sumisigla matapos matanggap ang mga sulat. Sabi ng kanyang amo sa kanya, "Nakita mo ba, Buck? Hindi kami naghahatid ng sulat. Buhay ang aming dala, pag-asa ang aming ibinibigay."
Pag-ibig ang aming itinatanim. Parang naunawaan na ni Buck ang kahulugan ng pagiging sled dog. Matapos ang pagsubok ng hangin at nyebe, hindi na ito ang dating spoiled na alaga, kundi isang responsableng leader na aso na. Matapos makita ang malawak na mundo, hindi na siya muling makakabalik sa mainit na plantasyon sa timog. Kinaumagahan, handa na nilang dalhin ang mga sulat at magsisimula na sanang umalis. Ngunit bigla na lamang, isang matandang lalaki ang nagmamadaling dumating na may hawak na sobre. Nakita ito ni Buck at dali-daling nagpreno. Anong nangyari kay Buck? Bago kayo umalis, pwede bang makapagpadala pa ng isa? Na-late ka na. Birthday kasi ng anak ko. Kailangan kong ipadala ito sa asawa ko. Alaala, dapat noon pa kayo dumating nang makatanggap kami. Medyo natagalan ako sa pag-e-edit. Sa huli, tinanggap ni Buck ang sulat, at ganoon nagsimula ang pagsasama nila, ng tao at aso. Mula pagkatapos ni Xing, si Buck ang nanguna sa snowmobile team at biglang sumikat. Ang bilis niya sa paghahatid ng sulat sa tuwing ay nauna lagi, hindi nahuli. Isang panahon, si Buck ay nasa tuktok ng kanyang kasikatan, ngunit hindi nagtagal. Habang umuunlad ang panahon, ang snowmobile team ay agad na napalitan ng telegrapo. Pinilit ni Kangbo ang lalaki na ibenta ang kanyang sled dog, at bumalik kaagad sa kampo para mabuhay. Napilitang ibenta ng lalaki ang kanyang aso. Pasensya na, Buck. Hindi na nila ako kailangan, pati na ang aking snowmobile. Pagdating ng tag-araw, darating na ang telegrama rito. Isang bagong paraan ng pagpapadala ng mensahe. Iyon na ang terno. Mahaba pa ang lalakbayin mo. Sa huli, umalis ang mag-asawang kartero na umiiyak. Naintindihan iyon ni Buck. Kailangan na naman niyang magpaalam sa kanyang amo. Di nagtagal, nagkaroon na naman si Buck ng bagong amo. Isang manggagalugad ng ginto. Tiningnan niya ang bakal na hawak nito. Isang masamang kutob ang sumagi sa isipan ni Buck. Dahil sa matinding lamig, nagyelo ang snowmobile sa lupa, dagdag pa ang buong karga ng bagahe, at ang mga aso na ilang araw nang hindi kumakain, ay hindi na kayang hilahin iyon. Pero wala siyang pakialam ang manero. Ang tingin niya lang, tamad lang ang mga aso. Nang kunin ng lalaki ang pamalo para sawayin si Buck, huminto ang matandang lalaki ng araw na iyon sa harapan. Hindi niya matanggap na masaktan ang mga aso. Si Chen ay may hawak na patpat. Itinulak pataas ang snowmobile na nagyeyelo. At mabait na ipinaalala sa lalaki na nagyeyelo na ang lahat ng lugar. Hindi talaga kaya hilahin ng mga aso sa nyebe. Hinayaan niya silang maghintay hanggang sa tagsibol para matuno ang yelo bago umalis. Ngunit ang grupo ay tutok lang sa ginto, kaya hindi na nila siya pinakinggan. Diretso silang umalis kasama ang kanilang mga sled dog.
Nang makarating sila sa kalagitnaan ng daan, nahirapan silang maglakad dahil sa nagyeyelong lupa. Paakyat pa naman ang daan. Ginamit ng mga aso ang lahat ng lakas nila, at maya-maya ay may isang matandang aso na hindi na nakayanan. Sabay-sabay na nadulas pababa ang aso at ang sasakyan. Buti na lang at nagawa ni Buck na suportahan ang sarili. Kahit na ganun, pakiramdam pa rin ng Manero na tamad ang aso. Hinampas sila nito ng latigo. Nakita niya ang ibang mga aso na binubugbog. Kailangan ni Buck na magpatuloy. Pinagmasdan ng matanda ang natutunaw na nyebe. Hindi pa rin ako mapakali kay Buck. Agad kong binuhat ang aking mga gamit at hinanap siya. Samantala, ang pangkat ni Snow ay pinilit na umakyat sa matarik na burol. Si Buck ay pagod na pagod na. Nakita siya ng manggagalugad na wala ng lakas. Walang pag-aalinlangan niyang inilabas ang kanyang baril at itinutok kay Buck. Sa isang iglap, dumating ang matanda sa tamang oras. Anumang oras ay maaaring matunaw ang yelo sa ilog. Ikaw, gago ka. Ang aso ay gustong iligtas ang iyong buhay. Tinulak ng matanda ang manggagalugad. Dahil sa pangungulit ng kasintahan ng lalaki, pumayag ang manggagalugad na palayain si Buck, at saka umalis na kasama ang iba pang mga aso. Malungkot na pinagmamasdan ng mga aso si Buck dahil alam nila na ito na ang huling pagkikita nila. Panghuli na ngang isinama ni Lolo si Buck. Pagkaraan ng ilang araw na pag-aalaga, sa wakas ay nagising si Buck. Naunawaan niya na ang matanda ang nagligtas ng kanyang buhay. Ngunit nang makarating siya sa pintuan, tama nga ang hula ng matanda, ganap nang natunaw ang glacier sa kabila, at malamang na nasawi na rin ang kanyang kasama. Napaungol na lang si Buck habang nakatingala, nanalangin siyang makaligtas ang kanyang kaibigan. Dumating ang matanda sa isang bar. Nag-order siya ng isang bote ng whiskey. Doon niya nakilala ang isang manggagalugad ng ginto. Pagkakita pa lang ng manggagalugad ng ginto sa matanda, ay agad na nagalit ang mukha nito. Dahil pala nang makuha ng matanda si Buck, ay tumakas na rin ang lahat ng ibang aso. Kaya naantala siya sa paghanap ng ginto. Sinisi ng manggagalugad ng ginto ang lahat sa matanda. Kaya naman hinanap niya ito at pinagalitan. Mabuti na lang at dumating si Buck at nailigtas ang matanda. Pag-uwi ng matanda, umupo siya sa tabi ng pugon. Tahimik na nakatingin sa litrato. Sunod-sunod na umiinom ng alak. Hindi na kinaya ni Buck. Tumayo siya at tinapon ang baso ng alak. Pagkatapos, habang hindi nakatingin ang matanda, kinuha niya ang bote ng alak. Buck, anong gagawin mo? Nahukay ni Buck ang isang hukay sa nyebe, at inilibing niya ang bote ng alak. Nang mahanap na ito ng matanda, umupo siya sa ibabaw nito, at kahit anong tulak ng matanda ay hindi siya natinag. Sino ba naman ang hindi? Eh ang laki-laki ni Buck, wala nang nagawa ang matanda kundi sumuko na lang. Ang laki-laki mo talaga.
Ngayon ang kaarawan niya. Ang anak ko. Pagkamatay niya, kami ng nanay niya ay unti-unting naglayo. Ayaw na niyang makasama ako. Kaya nandito ako. Kusa umupo si Buck sa tabi ng matanda, pinagmasdan ang mga bituin sa kalangitan. Magkayap ang isang matanda at ang kanyang aso. Ito ang tinatawag na ang matanda at si Bark. Kinaumagahan, nang magising ang aso, may inilabas na mapa ang matanda, at ipinakita kay Bark. Nakalagay sa mapa ang isang mataas na bundok. Ang pinakamalaking pangarap ng anak niya ay maging isang adventurer, mamuhay sa kabilang panig ng mundo, mamasyal sa mga lugar na walang nakapupunta. Para sa anak niya, ito ang tunay na pakikipagsapalaran. Ngayon, may direksyon na ang buhay ng matanda. Tutuparin niya ang hiling ng kanyang anak. Aakyatin niya ang mga bundok sa dulo ng mundo. Hahagilapin niya ang ilog na ginto. Pwede tayong pumunta. Ikaw at ako. Para tingnan kung ano ang nasa labas. Ano sa tingin mo? Si Chen, ang matandang lalaki kasama si Bake, ay naglakbay patungo sa dulo ng mundo. Sila ay naglalakbay sa ilog na puno ng mga isda. Sa araw, milyon-milyong ibon ang nangunguna sa amin sa himpapawid. Gabi na, ang mga alitaptap ay nagbibigay liwanag sa aming daan. Matapos ang mabilis na pagbagsak ng tubig, sa wakas ay nakarating na sila sa kabilang panig ng mundo, isang lugar na hindi pa nararating ng sinumang tao. Sa pangunguna ni Bak, nakakita sila ng isang lumang kubo para makalayo sa ingay ng lungsod. Nagdesisyon ang matanda na manirahan doon. Sinimulan niyang ayusin ang bahay. Ngunit kinabukasan, habang naliligo siya, nakahuli ang matanda ng isang malaking tipak ng ginto sa ilog. Totoo nga pala ang alamat, mayroong ilog na may ginto sa mundo. Sinubukan din ni Bak ang kanyang swerte sa paghahanap ng ginto, kahit na ang nahanap niya ay malaki. Sinabi ng matanda sa kanya na ang kulay na ito lang ang tunay na ginto, kahit na ang mundo ng aso ay puro itim at puti lamang. Ngunit sa sumunod na segundo ay nakakuha pa rin siya ng isang kasing laki ng kamao na ginto. Tinitigan lamang niya ang matanda na hindi siya pinapansin. Akala ni Bak ay nagkamali na naman siya, kaya itinapon niya ito, hanggang sa mahanap niya ang isa pang halos kasing laki nito. Tapos ay mayabang na kinuha ang pagkain sa mangkok ng matanda. Inaasahan ang papuri. Biglang may isang puting anino ang dumaan sa di kalayuan. Ano? Anong tinitignan mo? Tingnan natin.
Sige. Umuwi ka na ng maaga. Matapos makuha ang pahintulot ng matanda, makuusisaong sinundan ni Buck, ngunit nang maabutan niya ito, natakot siya. Isang malaking puting lobo na may puting balahibo. Nakita niyang umikot ang puting lobo sa kanya. Ang mga malalaking mata nito ay patuloy na sinusuri siya. Nanigas sa takot si Buck, ginaya niya ang paraan ng mga tao sa pakikipagkaibigan dito. Ngunit nagulat ang puting lobo. Agad na tumalikod at umalis doon. Ganon na lamang ang pagtatapos ng unang pagkikita nila. Malungkot na napayuko si Buck, ngunit hindi inaasahan na may naiwan si White Wolf. Nakita niya ang magkaparehong mga yapak nila. Natanto niya na maaaring magkapareho sila ng uri. Pag-uwi ni Buck ay tila wala sa sarili. Ang mukha ni White Wolf ay nasa isip niya. Ang una kong nagustuhan. Hindi ko alam kung paano manligaw. Para kay Chen si Bake, gaya ng karamihan sa mga tagahanga, tahimik na nagbabantay sa likuran ni Bailang. Ngunit si Bailang ay walang pakialam. Lumingon at nagpatuloy sa pagsunod sa hari ng mga lobo sa paghabol ng isang baboy ramo. Nang handa ng umatake ang hari ng mga lobo, isang pagkadapa at nahulog sa malakas na agos. Buti na lang at may isang tuyong kahoy na nakaipit sa kanya. Ang mga lobo ay nag-aalalang naglalakad-lakad sa pampang. Nang sila ay nawawalan na ng pag-asa, walang pag-aalinlangan na sumugod si Buck. Naisip niya agad ang solusyon. Iniangat niya ang tuyong kahoy gamit ang kanyang katawan, at pagkatapos ay ginamit niya ang lahat ng kanyang lakas para ihila ito papunta sa pampang. Sa wakas, naligtas na ang hari ng mga lobo. Dahil sa pagtulong niya ngayong pagkakataon, tinanggap na si Buck ng mga lobo, at hindi inaasahang naging malapit sa puting lobo. Sama-sama na siya sa mga lobo sa Pangangaso. Umagaw ang pagkain ng matanda araw-araw. Araw-araw ay manok o malaking isda. Parang naging isa na si Buck sa kalikasan. Habang tumatagal ay lalong nagpupuyat siya sa pag-uwi. Napansin din ng matanda ang kakaiba sa kanya. Isang araw, palihim siyang sumunod kay Buck papasok sa kagubatan. Pinanood niya ang aso at ang mga lobo na nagkakasundo. Alam niyang si Buck ay hindi nakabilang sa mundo ng mga tao. Masisira si Buck ng mga tao. At mapapahirapan ulit siya sa mga kamay ng mga tao. Napakalayo ng nilakad niya para mahanap ang kanyang tahanan. Samantalang ang matanda ay nagtago sa buong buhay niya. Panahon na rin para umuwi sa aking tahanan. Pagkasabi niya noon ay inayos na niya ang kanyang mga gamit. Ang mga gintong nakuha niya sa loob ng mga araw na iyon. Karamihan ay ibinalik niya sa ilog ng ginto. Kumuha lamang siya ng sapat para sa kanyang pangangailangan. Sinabi ng matanda kay Buck na babalik na siya sa mundo ng mga tao. Medyo nag-aalala si Buck dahil hindi niya alam kung ano ang gagawin. Wala. Hindi kita pinapunta rito para sumama sa akin, Buck. Narito ang kailangan mo. Ang mahahalagang bagay. Hawakan mo ng mahigpit.
Aalis na ako bukas ng umaga. Lumapit ka para magpaalam. Ngunit ng gabing iyon, isang mabaliw na manggagalugad ng ginto ang dumating. Nakatagpo pala niya ang mapa ng matanda. Alam niyang maghahanap din ito ng ilog na ginto. Sinunog ng manggagalugad ng ginto ang maliit na kubo. At nagsuntukan sila ng matanda. Bigla na lang binaril ng manggagalugad ng ginto ang tiyan ng matanda. Naintindihan ng matanda ang pakay nito. Inilabas niya ang lahat ng ginto sa bulsa niya. Iwinisik sa harapan ng lalaki. Paano kaya matatakpan ng kaunting gintong ito ang kasakiman ng kanyang puso? Itinaas niya ang baril at pinilit ang matanda na sabihin ang kinaroroonan ng ilog na ginto. Ayaw niyang sa susunod na segundo, may isang malakas na putok ng baril ang narinig. Si Buck, isang malakas na pag-atake ang ginawa ni Buck at natumba ang baril nito. Pagkatapos ay dahan-dahan siyang lumapit na nakangiwi ang mga pangil. Kinuha ng manggagalugad ng ginto ang pamatok na ginamit sa kanya noon. Kinuha ng manggagalugad ng ginto ang pamatok na ginamit sa kanya noon. Kusang umatras ang katawan ni Buck, ngunit nang ihahagis na ito ng manggagalugad ng ginto, muli na namang nanaig ang kanyang pagiging ligaw. Kinagat niya ang kahoy, at pagkatapos, hindi na siya nag-alinlangan pa. Isinubsob niya ng buong lakas ang manggagalugad ng ginto sa apoy. Biglang gumuho ang kubo. Sa huli, namatay ang manggagalugad sa apoy. Nabayaran niya ang kanyang kasakiman. Pagkatapos, nilapitan ni Buck ang matanda. Inilagay niya ang harmonica at ang litrato ng anak sa harapan nito. Iniangat niya ito gamit ang kanyang katawan, at hinikayat siyang mabuhay. Sa hulihan ng pelikula, bumalik na ang matanda sa mundo ng mga tao. Dala ang kwento ni Buck. Hindi ko alam kung gaano katagal. Si Buck ay naging hari ng mga lobo sa lambak, at nagkaanak. Mga asong lobo. Pinamunuan niya ang kanyang kawan sa pagtakbo ng malaya sa kapatagan. Hinayaan niyang lumago ang kanyang pagiging ligaw, mula sa alagang hayop tungo sa pagiging hari. Hindi ito isang alagang hayop na nasanay ng tao. Ni hindi rin ito isang mabangis na hayop na nilamon ng kagubatan. Siya si Buck, isang ordinaryong aso lamang.